Sa Cebu City, inaresto ang isang kapitan ng barko matapos siyang ireklamo ng mahigit dalawampung mangingisda. Ayon sa mga mangingisda, pinagmamalupitan sila nito at hindi pinapakain ng maayos kapag wala silang nahuhuling isda. Makibalita tayo kay Bex May Jumao-as ng G M A Cebu.
Pinagmalupitan, hindi pinakain ng maayos at hindi binigyan ng sapat na gamit sa pangingisda. Ito ang ilan sa mga reklamo ng dalawampu't anim na mangingisda laban sa kanilang kapitan. Dahil di na raw nila kaya ang kanilang sitwasyon, gumawa na sila ng paraan para makatakas. Habang nasa ilalim daw sila ng dagat na sakop ng Palawan, sinira nila ang gamit nilang lambat. Sinabi nila sa kapitan na kailangan nilang dumaong para maipatahi ito at pumayag naman ang kapitan. Pagdating sa baybayin, tumakas sila at humingi ng tulong sa mga otoridad.
Ang ilang gibuhat, ilahang gitastasan ang kaning uh, pukot. Gitastasan nila para dunay uh, dunay rason nga modunggo sila sa mama unya ilang tahion. Pagdunggo na nila, ngadto na sila ning sibat, no? Nitago sila, nisaka sila sa bukid, uh, murag naglakaw sila tulo ka adlaw man siguro to.
Among mga konsumo gamit sa panagat. Kapitan pa gyud nila, di mi pa kuan og daplin. Di mi padunggoon og daplin man lang para makatawag mi sa among mga pamilya kung unsa na ang sitwasyon dire.
Ayon sa mga mangingisdang pawang mga Cebuano, nirekrut sila ng kanilang kapitan na si Yolo Pleserda sa Cebu noon pang nakaraang Nobyembre. Binigyan pa raw ang bawat isa sa kanila ng labinlimang libong advance sa kanilang sahod para sa limang buwan na kontrata. Kaya naman pumayag silang pumalaot. Pero sa loob ng ilang buwan sa dagat, matindi raw ang naging sakripisyo nila. Pinapakain lang daw sila kapag nakakakota sila sa pangingisda. Sa tuwing sumisisid sila, air compressor lang din daw ang ginagamit nila para makahinga sa tubig. Ang mas masaklap, nawawala ang isa pa nilang kasamahang mangingisda. Pinatalon daw kasi ito sa dagat ng inirereklamong kapitan.
Sakit kaayo sa akong buot nga mawagtang lang ako anak sa kausa. Di na ako madawat. Wala nga ako ta maluoy taon mo nako nakatabang ta sa ako ang problema.
Nakikipag-ugnayan na ang Palawan Provincial Government sa Cebu Provincial Government para sa susunod nilang hakbang.
They have to undergo a psychosocial uh, briefing. Ang atong mga ang regional state prosecutor also uh, assisted us uh, sa pagkuha nila mga affidavits.
Naaresto na ang kapitan ng barko at sasampahan ng kasong forced labor in relation to qualified trafficking. Itinanggi niya ang mga akusasyon ng mga mangingisda. Bex Mejoas, Nagbabalita, Pilipinas.